Simple lang naman, sa totoo lang, ang hangarin ng ating mga kababayan. Magkaroon ng sapat na kita, magkaroon ng maayos na hanap buhay, magkaroon ng mababang presyo ng pagkain at iba pang bilihin, magkaroon ng trabaho, magkaroon ng maayos na sistema ng kalusugan para abot kamay ang kalusugan. Hindi dapat ito pinagkakait. Dapat lahat ito available dahil basic ito sa anumang lipunan. Kaya sama-sama po tayong magtulungan, sama-sama tayong kumilos, sama-sama tayong manindigan para ang kinabukasan ng ating mga kabataan, ng ating mga anak, ng ating mga apo ay mas gaganda kumpara sa ngayon. Pero kailangan nating tumindig, kailangan nating tumaya, kailangan nating maging matapang, kinakailangan nating buo ang loob. Tuloy-tuloy lang at pagdating sa dulo, mangingibabaw din ang katotohanan, mangingibabaw din ang katarungan, mangingibabaw din ang gobyernong tapat para iangat ang buhay ng lahat. Lahat ng gustong tumulong, kahit saan pa kayo galing noong twenty twenty-two, welcome kayo sa aming hanay ng tapat at totoong pamumuno. Diyos maray na banggi saindo gabos. Salamat, tabi!